Ready na ang ating upo. Ay, ano ba to? Hindi ito upo eh. Eh, squash? Hindi eh. Ano ba to? Hindi to upo, guys. Itatanong ko nga. Guys, sorry naman. Sabi ko kanina, <laughs> upo, diba? Patola pala. <laughs> So, late talaga nag-process sa utak ko. So, tinanong ko pa. Sorry naman, guys. Ano? Pero, <laughs> alam kong mali yung nasabi ko kanina. So, patola pala to, hindi upo. So, i-cut na natin. Sorry naman, guys. Mababash tayo ng ating mga viewers eh. <laughs> Ay, are namang si Inday. Ay, tunay namang nakalimutan na kung anong tawag din sa patola na ito. So, lufa ito eh, di ba? Ginagawa itong pangkuskos. Hi guys, good morning. Ako ay magluluto ng upo. Upo ito, di ba? Na mayroong sardinas. Yan. So, may isa akong nakita na ligo. So, last week pa to, guys. Hindi ko siya naluto kasi nagluto nga ako ng bulad. So, kadadating lang natin at tayo ay walang tao dito. Si kuya lang at si mother at si father ay nasa church. So, tayo ay maghanda kung ano ang dapat nating gawin. So, prepared na ang ating ginayat na bawang, kamatis at sibuyas. Guys, last week pa din ito. Sira na. So, ating itatapon na. So, sayang. Magluluto din tayo ng ampalaya. Hindi naman siya pwedeng isali sa upo. Di ba po? Hindi siya pwede.
Papait ang upo.
Kaya nga. <laughs> So, igigisa natin. Malapit ng mahinog. Eh, pinanganak ata akong magluto dito sa bahay na to eh. <laughs> Hindi nagluluto sila. So, ilagay na natin ang mantika, ang bawang, ang kamatis. Next nating ilalagay ang sardinas. So, ang dami pala niyang laman. Anim. Lagyan natin ng paminta and salt. So, kuha tayo ng water. Lagyan natin ito. Ibabad natin ito sa malamig na tubig. Masarap yung isa. Yung caramel, tsaka cafe latte. So, habang tayo nagkakape at inaantay natin kumulo, ating balatan ito. Paano ba kayo nagka-cut nito? Ay, nagbabalat. So, ako, ganyan lang siya. Ayan, ready na tayo. Ready na ang ating upo. Ay, ano ba to? Hindi ito upo eh. Eh, squash? Hindi eh.
Ano ba to? Hindi to upo, guys. Itatanong ko nga. Guys, sorry naman. Sabi ko kanina, <laughs> upo, diba? Patola pala. <laughs> So, late talaga nag-process sa utak ko. So, tinanong ko pa. Sorry naman, guys. Ano? Pero, <laughs> alam kong mali yung nasabi ko kanina. So, patola pala to, hindi upo. So, i-cut na natin. Sorry naman, guys. Mababash tayo ng ating mga viewers eh. <laughs> Ay, are namang si Inday. Ay, tunay namang nakalimutan na kung anong tawag din sa patola na ito. So, lufa ito eh, di ba? Ginagawa itong pangkuskos. Doon sa mga OFW na namimiss yung mga ganitong luto. Kasi yung iba, hindi sila pwedeng magluto, guys. Kasi, for example, accommodation sila, bawal magluto. Yan. So, mostly, hindi naman ito binebenta sa mga karinderya sa abroad. Kung ito ay mga lutong bahay. Dali lang itong maluto, kaya ito, mabilis ang luto to. Ating ilagay ang ating patola. Hindi siya upo. Nakalimutan na ang pangalan. So, magluto naman tayo ng ampalaya para hindi siya masayang. So, buti na lang, hindi pa talaga siya hinog. Mahal ito, guys, itong ampalaya dito. Hindi siya mura. Lalo kapag fresh na fresh, bagong harvest. Medyo mahal. Pero kapag nakailang araw na yan at malapit nang mahinog, promo na sila. Ready na nga siya. Luto na itong ating patola. Hindi siya upo. So, tikman natin. Yan, okay na yan sa akin. So, papatayin na natin yan. So, mamaya na natin ilalagay ang ating sotanghon kapag kakain na sila. So, ito namang ating lulutuin. So, maggaya tayo ng sibuyas. Ito yung sibuyas na kalahati dun sa ginamit ko. Then, tayo ay magigisa na nito. Maglagay tayo ng ating mantika. So, may nakita tayong leftover or baka niluto lang na hindi kinain. Ganito dito sa bahay. Lulutuin tapos hindi naman kakainin. So, kuha tayo ng isa lang. Then, ilagay natin dyan. Malinis yung aking kamay. Cut into strip. Then, okay na to. Lagay natin. So, set aside muna natin ang sibuyas.
Piprituhin siya ng kaunti. So, okay na to. Ating i-mix na ang ating sibuyas. Then, lagay natin ang ating kamatis. Lagyan natin ng kurkuma. Pag nagluluto ako, kahit dun sa amo ko ay present ang kurkuma. Looks yummy. Pwede na nating ilagay ang ating ampalaya. Then, lagyan natin a little bit of water. Lagyan natin ng salt and black pepper. Little bit of water. Para lang maluto siya. Then, cover natin siya. In a bowl, magbati tayo ng tatlong itlog. A little bit pepper, a little bit salt. I-mix na natin siya. Let's wait for 10 minutes na maluto ang ating ampalaya. Then, ilalagay na natin and that's it. We're about to finish. Diyan na nagtatapos ang ating video ng aking cooking session every Saturday or Sunday. So, thank you so much. Shout out sa mga nanonood at sa aking mga kaklase dyan, batch 98. Thank you so much for watching. Adios! God bless!